A day in my life is a full-time mom as content creator, may anak na pasaway. For today's video, mare, ay maglilinis at magluluto tayo ng ating makakain. Tara at samahan niyo ko. At ito pala yung ulam namin guys, itlog lang. Kasi ito lang kaya ng budget namin. Nakapagsayang na pala ako sa oras na yan guys. So yan, ulam na lang yung lulutuin natin. So madali naman tulutuin ng itlog. So andyan pala yung kapatid ko guys, nakasali pa sa video, Charles. At so ayan mga mare, naglagay na pala ako ng oil. So ilalagay ko na ng itlog. So bumiyak na naman ako. Maganda yung itlog mga mare kasi dalawang yelo na siya. Tsaka malaki na rin. Sulit na sulit ang pera mo talaga ito guys. Kung bibili ka ng ganito kalaki itlog, diba? Dalawang yelo na. So malaki na, makatipid ka na rin. At so ayan mga mare, tapos na pala ako nagluto. So ayan, for the kain-kain ng person. Tara, kain tayo at samahan niyo kami kumain ng aking mga kapatid at anak. So ito yung ulam na nagsandok na pala ako niyan guys. So ayan guys, kakain na talaga tayo. Tapos na namin kumain guys. Ito guys, naghugas naman ako ng aming pinagkainan. Pagpasensya nyo na guys, kung nakikita nyo marami akong hugasin kasi dalawang araw po <laughs> hindi na makapaghugas. So pagpasensya nyo na guys yung background ko guys. So medyo maingay guys. Nandito kasi ako sa labas nag voice over. Maingay talaga yung anak ko at saka yung mga sasakyan. Ngayon lang kasi ako makagawa guys ng ito lang yung time ko na makapag voice over guys. So pagpasensya nyo na yung background ko guys. So medyo maingay, may bata, tsaka may mga sasakyan na maririnig nyo dito sa aking voice over. Pagpasensya nyo na guys. Sorry talaga kung maingay talaga yung aking anak. Alam nyo ba guys, ngayon lang ako nakagawa ng daily content ko guys. Kasi nga guys, wala akong ibang maisip na mga content. Tsaka parang tinatamad ang person na gumagawa ng content. Kaya for the reels, reels lang muna ang mami nyo. At for the photo, photo lang muna ang pag-upload. Wala muna masyadong mini vlog kasi nga guys, tinatamad ang mami nyo. At so ayan guys, tapos na pala ako magsabon. Ito na naman tayo pag babanlaw. So dito na guys, so malapit na talaga tayo matapos. So pagpasensya nyo guys kung paulit-ulit na yung content ko, tagahugas, kung ano man nakikita nyo, pagpasensya nyo na guys kung paulit-ulit lang talaga siya. Wala na kasi ako ibang maisip na may content eh, kundi yan, kung ano lang nakikita nyo guys, mga content ko, yan lang talaga ginagawa ko sa araw-araw. Guys, baka may suggest naman kayo na gumawa ako ng ibang content na bago sa inyong paningin. Charles naman, ano pa, nang ipa ng advice. Guys, kung may nakikita pala kayo at sa video na to, please guys, wag niyo po skip guys. Wala pa po niyo ng isang oras guys, or 30 seconds or wala pa. Please pakinood nyo lang guys, iawat na lang sa amin yung mga small content creator. Sa hindi pa po nakapollow sa akin guys, please i-follow nyo ako. Maraming salamat.